Guys, barikis agad guys. Unang hulog ko pa lang guys. Nabigla tayo doon guys. Unang laglag kasi. Barikis agad guys. Hmm? Nakailan agad. Hello guys, welcome sa Barikis at lalaot na naman kami, ha?
Minor na pa lang, nasi bro. Minor pa lang, nasi bro.
Hmm. So, palaot na naman kami. Pupunta kami ng Payaw. Ito sure, Payaw, Buya. Buya pupunta namin, ha. Doon na lang pag nasa Buya na. Let's see, let's see. Oh, malota oh. Buya. Ayan. Mamaya na lang ulit kung makabarikis tayo dito guys. Para diretso-diretso na yung video natin. Walang tigil. Hanggang malupat ang GoPro. Ayan. Barikis sa laot. Laot naman tayo, lawak. Nabigla tayo doon guys. Unang laglag kasi. Barikis agad guys. Hmm? Nakailan agad tayo. Diyan guys. Naka-experience tayo. Dati sa Japan lang natin. Oh guys, dami guys. Tumatakbo guys. Barikis guys. Hindi guys. Masaya tayo guys. Pag ganyan-ganyan guys. May bagay guys. Ay guys. Meron pa yata sa lalim. Wala naka. Masaya tayo guys guys. Sarap sa pakiramdam guys. Sana laging ganyan guys. Laglag pa lang. Unang laglag guys. Tuloy-tuloy na to guys. Um, ano pa lang hapon. Yan guys oh. two, four, six, two, four, six. Walo agad guys. Unang hulog pa. Nakakatuwa guys. Kahit kada laglag na ganyan lang guys. Yan guys, si Sky Ready na naman ang nahuli. Ewan kung ilang piraso ang nahuli niya. Magbalik.
Gawaras gid.
<laughs> Ano?
Bugat lang.
Okay, okay, ate.
Hindi ba naman?
Ba?
Bugat.
Matambaka siguro.
Bakas siguro yan.
Wala pa guys kun.
Nawa ko.
Sabuot ka. Ta, waras-waras din.
Tayo huli guys.
Shit.
Tayo huli guys.
Kita na siguro no.
Sabihin mo, wala din yung guys sa akin guys. May nangangalabit guys.
Ah. Tiga lang daw.
Wala ko. Wala guys. Ba't ganun? Ta. Wala pala guys. Guys, yung guys, huli tayo guys. Sana hindi makawala naman. Pero sa ano, simple lang. Hindi siya yung nakakaakit. Nakaalpas pa.
Ah. Tiw, tiw, tiw.
Wala oh, nawala guys. Yung guys, huli na tayo ito guys. Sana hindi makalpas. Yun, huli din si Sky. Okay rin. Ayun, ito na guys. Ayan guys. Ito guys. Matambaka guys. Matambaka. Matambaka na. Wala na, isa lang. Isa lang sa akin guys. Dito na. Yan guys, matambaka na.
Bakar na.
Matambaka guys. Ayun, puti. Puti guys, matambaka.
Parang tubig man kaya no?
Hmm. Oh, isa lang ulit. Guys, may huli na nga. At matamba ka to. Dami to guys. Gumaan lang. Aroy. Aroy guys. Gumaan na guys. Taranta na tayo guys. Aroy, aroy guys. Huwag mo naman sana guys. Huwag naman sana guys. Diyan ron payan sa imo din. Payan ron. Ay wag guys. Dami to guys. Barikis to. Oh, oh, tulingan din. Tulingan. Ay tulingan. Tulingan guys.
Tulingan.
Tulingan guys. Dati siya na. Guys. Ah. Kala.
Tulingan.
Yan pala na. Gumon hindi niya nadali. Natangga kaya guys.
Yan ko nagumon gid ano. Ayos kaya pa ayos oh.
Ah, tulingan guys. Ah, thanks God. Na hindi pa. Pero medyo nagumon ang lagaan eh. Kala ko dami. At ganito lang ang gumon na tinasawag sa amin guys. Hindi as in gumon. Aroy guys. Ganun talaga ang nang nangyayari guys pag ano. Kala ko nga eh. Guys, tumigas guys. Abo, abo. Tigas. Guys. Ay baka.
Tulingan sebelumnya ya.
Ay baka sabit sa ano. To.
Nawa gumon.
Gumon, gumon. Darwa aton. Dami. Guys, dami. Mo sobrang tigas din. Sabit kaya ito? Sabit din?
Ha?
Sabit? Ay, ah, bugtos.
Buka.
Oo. Bago pa lang dami yung kiriding guys. Abo. Oh. Agang-aga tayo guys. Yun talaga dapat ng reserba guys. Hmm. Sana mayroon pa guys na ano, galunggong sa kay tuwing katig-ata na to. Sumabit na ako na eh. So yung guys, gabi na. At nag-ayos pa tayo ng ating
Buhi yata.
ano, kahit trentahin lang mahigit ang ating kawil. Laban na guys, nakahuli rin ako ng ilang piraso agad ni. Ay, hindi rin magbaba yung guys. Ulit, ulit tayo guys. Kahit trentahin lang ang ating ano, basta huli rin na guys. Dito sa payaw pala ang panghuli guys.
Sana malalaki guys. Sara. Ano tayo guys, masaya. Kagabi kasi maraming huli. Maliliit din. Pero goods na rin. Bliss yun. Kumbaga malaki, mapaliit. Ha?
Mahulog yun.
Abo. Oh.
Pumugto ron.
Delikado na guys.
Mahulog yun.
Dito, dito din oh. Tambaka mo guys. Ay, trentahin lang to guys. Nakakadalawa pa ay. Ay, ito pala sinabi, sinasabi ni Uncle Patoy guys. Kagabi kasi naka twenty kilos daw siya eh. Pag hindi kami maguguman at tuloy-tuloy ito guys, sigurado to guys, puno yan ating box guys. Marami kami dalang yelo. You know. Scary din. At shoutout kay Scary din guys. Siya ang kapitan natin. Kasi tayo hindi tayo lalaot pag walang kasama. Mahirap mag-isa maglaot. Hindi pa tayo master. Kaya naman piso nakaka malaking kaba guys. Kumbaga walang kausap ka sa laot. Oh, ito guys oh. Na-slow lang niya guys. Sa akin kanina hindi ko na mabatak eh. Mahila eh. Kaya na ano.
Pambirahan talaga guys. May bagay talaga guys.
Pag malaki no. Pag maharami no.
Hmm.
Kaya dito guys.
Ito eh.
Tayo.
Guys. Dumidawir mo natin ang kabila.
So guys, hanggang malubat na tong GoPro guys. Atin. Pag nalubat eh.
Yun. Awa ka.
Huli naman.
Yawa.
Ay kung run on mas, run mas marami. Pag nagalutang, yan ang unahin mo. Ang dami huli. Marami kasing kawil yan. Bago pati kay S K guys. Ginawa namin kanina. Sa akin kasi mahaba rin. Kaso nadali agad kanina. No, nakadali tayo ng malaki.
Sayang no? Ni no?
Ay kung, oh, kung haba pa rin yun, malaking bagay yun. Lalaki yan.
Lumabog.
Ito. Ay, compare sa mga ni ay ta. Di agad.
Pag tig-ah, hindi persahan. Pero pag humok, sige. Marami kasi yan. Otsintahin ka yan eh. Isang box na ano. Malalim, no? Oh, lalaki guys. Oh, pumuti-puti na kay Scary din guys. Yun oh.
Oh.
Sa lalim.
Buwan na tayo. Oh.
Oh, may bagay.
Oh.
Eh, sa akin na to guys ay pang ano lang to. Ay, kung daanan din yan eh, dali rin yan. Kabila naman. Ayun guys, uwi na kami. At okay na rin yung huli namin. Kulang kasi yung yelo namin eh. Para i-sure natin to. Ito guys ang huli namin oh. Oh, uwi na kami. Ah, solve na rin. So guys, tsaka malap, malapit na mapuno. And thanks God sa blessing. At sa muli, oh, walang yeka yelo yelo, pure na isda. May yelo konti sa ilalim ng tubig ng yelo ba, ganun. As in yung yelo wala talaga. Yon, yan si Kapitan Scary din. Dito kami sa Payaw, yan. Hindi makita eh, ganyan dilim, gabi, yung ilaw. So hanggang dito na lang. Barikis, I'm out. Pagod guys. <laughs> Pero masaya.